Bali, ikutin ko lang to. Ikutin ko lang. Nasa tabing, nasa tabing highway tayo guys. Itong area na to talagang area ng ano, kumbaga service road to. Pwede kang, pwedeng mag-park dito yung mga sasakyan. Uh, pwede rin, uh, pwede rin maglakad. Yan. So mula dito sa tayo ko, natatanaw ko na yung bridge ng ano ng Bahrain. Yun, no? Yun. Yun, yun, yung, yung may mga ilaw na yun guys. Yun. Yun yung may mga ilaw na yun. Oh, sa maturo lang to. Diba? <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. Ayan. Medyo pinapawisan na tayo. Yan ang, yan naman ang gusto ko, pawisan talaga. Para mabawasan yung kolesterol natin sa katawan. Maganda rin to. Maganda rin guys yung paglalakad sa puso, no? Maganda yan. Nakaka-relax. Bali, mula dito sa tayo, ano ko, iikutin na natin yung ano na yun, yung kita niyo may mga puno na yun, diretso tayo doon. Ang, ang rumbo natin doon sa ano, rumbuhin natin yung tabing dagat. Sa unang tingin, kala mo malayo, pero pag lakarin mo siya sa actual, lapit lang pala. Eh, siyempre, tayo naman, laki probinsya, sanay tayo maglakad. Oo. Sanay tayo sa ganitong lakaran. So yan, mayroon tayong makakasalubong na tumatakbo. Yan. So, kasi maganda nga itong area kasi ito, kasi empty place kasi ito, na pwede mong uh, yan. Hello! <laughs> Yun, nag-hi pa. Bye! So, guys, ah, medyo pinapawisan na tayo. Which is na maganda, magandang ano ito, senyales. Ikot tayo dito sa may damuhan. Ito, ito. Dito maliwanag, pero dito marami ng ilaw. Ito, yan, may marami ng ilaw dito sa ano. Hindi. Kasi nga, dilim na. Oras po natin na to, mga alas siyete na siguro. Alas siyete. So, tawid na tayo dito. Yan. Ito guys, to, itong area na to, uh, de-develop pa nila para siguro gawing highway rin, daan rin siguro ito. Papunta doon sa tabing dagat. Oh. Tapos naman dito sa lalakaran natin, maraming mga ano, may mga halaman din naman hindi kaya hindi tayo familiar, no? Mga damo-damo. Yan.
Adjust natin. Op, yan. Yun, ayos. Yan, magdidilim na. So yun, ang area. Sa likod ko, yun yung ano, yung Bahrain Bridge yun. Yan guys. Yan. Op, kit muna tayo. Assalamualaikum mudir. So, para uh, kasalubong natin, batiin natin, no? So, say uh, hi Philippines.
Hi Filipino.
<laughs> Thank you sir, thank you.
Kamusta? Kamusta?
Ayos lang, ayos lang. Oh. Eh, mababait sila yung mga lokal na nakasalubong natin dito. Mabait. So, ito yun guys, no, yung area, oh, yan. Diba, ang lawak, ang lapad. Yun. Yan. Doon sa dulo, tabing dagat na yun, yun, yung may mga ilaw na yun doon. Punta tayo doon. Yan, ito yung tabing daan. Oof. Medyo mahaba-habang lakarin to guys. Papawisan talaga tayo ng husto dito. <laughs> Nararamdaman ko na nga eh. Oh. Hmm. Malagkit yung ano niya. Yung hangin, ang init. So guys, uh, patuloy na natin dito, no. Uh, kasi wala na rin kayo masyado makikita dito kasi bakanting lote na to. Yung dulo naman, uh, tabing dagat na. Yun, yung sa likod ko, highway yan, highway. Ito, meron tayong mga kasalubong na uh, dalawang lokal. Yan, mga kasalubong natin dalawang lokal. Uh, batiin natin. Hello guys, how are you? Good evening sir. Good evening. Maging magiliw tayo sa mga nakakasalubong natin. Binati ko na sila ng good evening kasi magdidilim na nga. Ito na yun, yan. Yun. <laughs> Ah.